Padagos pang pigtratratar sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC sa Legazpi City ang 44 anyos na lalaki na pinagtataga kang kainuman sa Sitio San Roque, Barangay Bascaran, Daraga, Albay, alas 8:30 ning banggi kang nakalihis na Sabado. Sigon kay Police Staff Sergeant Gerson Rentosa, an investigator on case kan Daraga PNP, alas 3 ning hapon kan parehong aldaw, nagdayo ang biktima kaiba ang sarong amigo sa harong kan sospek, ngani na makipag-inuman. Hasta ang biktima asin ang sospek na sana ang natada. Sa investigasyon, nauli sa day pagkakasinabutan ang pag-uulay kan biktima asin kan sospek. Hasta sa nakuang tagaon kan sospek ang biktima. Seryosong lugad sa liog, likod asin tuong braso ang sinapo kan biktima.
May report po na nakaabot samuya galing mismo kay Barangay Captain Madrideo kan Barangay Bascaran na nag-aagad ki asistensya patungkol sa nasabing insidente at nag-agad na rin ki asistensya kan MDRRMO Daraga. Agad naman po nilapatan ki paunang lunas ang biktima. Tulos man dinara sa ospital para sa medical na asistensya at para mabulong po.
Makalihis ang nakomiter na krimen, personal man na nagsuko sa otoridad ang sospek, kung sain na-recover sa harong kaini ang ginamit na sundang. Napag-araman man na dati nang may dai pagkakasinabutan ang sospek asin ang biktima.
Nagkaigwa ang duwa ki parang istoryahan na nag-abot sa di pagkakaintindihan na naungkat so di pagkakaunawa na haloy ng problema kan duwa na ining biktima na pinagsasabutan kan suspetsado na iyo ang nagputol kan pisi kan saiyang karabaw. Tapos kung ano pang ibang isyu na kinaimbento nindang duwa na di pagkakaunawaan.
Kasong frustrated homicide ang kakaatubangon na reklamo kan sospek, na ngunyan ang nasa ipatura pa kan Daraga Municipal Police Station. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.